Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Abot na sa mahigit 26,000 ang non-reader incoming Grade 2 students na sumailalim sa Tara Basa Tutoring Program ng Department of Social Welfare and Development. Ayon sa DSWD, tutoring at abakada reading sessions ang ibinibigay sa mga benepisyaryo at kabilang sa mga nabiyayang estudyante ay mula sa Parang Elementary School sa Marikina, Legarda Elementary School sa Maynila at Odelco Elementary School sa Quezon City. Bukod dito, mahigit 24,000 na rin ang bilang ng mga magulang at guardians ng non-reader students na nakibahagi sa Nanay Tatay Teacher Sessions na isinagawa ng Youth Development Workers o YDWS sa ilalim ng pilot implementation. Nagsisilbing tutors at YDWS ang second to fourth year college students mula sa piling state universities and colleges. Patuloy na nakakaapekto ang southwest monsoon o habagat sa malaking bahagi ng bansa. Makakaranas ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na pag-ulan sa Western Visayas, Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Caraga Region at Palawan. Bahagya namang magiging maulap sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng bansa na may isolated rains at thunderstorms. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa Facebook at Twitter sa @PTVPH. Ako po si Dominic Almelor. Magandang umaga.